Magandang gabi sa inyong lahat mga kakaunsi. At uh, andito uli ako ngayon sa dagat at ang oras natin ngayon ay alas diyes na ng gabi. At ito na yung pangyayari ngayon dito. Yan, lampasan na uli yung uh, tubig dito sa aking uh, kubo. Ayan o. At uh, ayan o. Tubig na yan o. Oh. Uh, di ko alam kung anong mangyayari ngayon dito. Ipo-focus ko sa inyo kung anong meron ngayon dito sa tabing dagat. Ayan na ang tubig. Lampasan na sa aking kubo. Ayan. Oh. Ang aking kubo.
Basan.
Wala na.
Ano?
Ayan na ang tubig oh.
Tubig, ang ganda.
Ayan oh.
Ang ganda na kay na Idol eh.
Ha?
Kay na Idol, pasok na pasok.
Kaya nga eh. Laki ng tubig ngayon. Ayan yung aking kubo. Wala na. Talagang maaanod na ito. Ayan o.
Aw.
Laki ng tubig. Kaya dito tubig na oh. Yung uh, daan dito. Yun. Ko alam kung pasok na rin sa loob ang ano, tubig. Yan oh. Oh. Grabe, laki ng tubig. Wala na, di na mapipigil to. Ayan oh, pasok na sa loob ng kubo ko.
Dito tayo sa kabila. Dito ka na, Japper. Yan natin kung anong sitwasyon ng kanilang mga bangka doon. Eh, yung kamed. Yan yung cobra, oh. Yan, oh. Tubig na dito. Ah. Yeah, pasok na rin pala dyan, eh. Ayan, oh. Tubig na. Ayan, nandito na lahat yung basura. Nandito na yung basura. Dala ng alon. Uy, doon na, diretso doon, oh. Ah. Oh. Ayan, oh, diretso yan doon, oh. Oh. Ah, laki ng alon niya. Sagad na dito, sa bakod. Wala na, madadala na yung bubong ng aking kubo, oh. Yeah. Yan na, yung mga bahay doon, oh. Mismo doon na napisa ang alon sa bahay, oh. Ayan, oh. Yan, yung kubo ni Tatsuki. Ayan na, pasok na rin sa loob. Yan yung ano kubo ko, oh.
Ito. Upo.
Wala na, wala na magagawa dyan.
Lakas na ng tubig. Idol niya, kaya pa ano to.
Laki ng tubig kaysa kagabi.
Oo nga.
Kagabi, lakas sa akin. Ang tubig, pasok na doon. Ay, kagabi, kagabi hindi pumasok yung tubig doon eh. Lalo sa mga kalpre, parang tubig.
Ang lakas ng alon. Ate, kung makakapasok tayo dito sa kubo. Di, makapasok sa kubo. Ayan o. Woohoo. Yeah. Oh. Yun, tambay na yan sa bahay ni na Japper. Tubig na yan, oh.
Ang best na kaya ko. Ah, babaw.
Oy. Wala na. Panuorin na lang natin. Wala tayong magagawa dyan.
Uwi na lang, tawag ko dito.
Yun, yung bahay na yun, oh.
Ah, lalo na, kung walang tubig na. Ah, kasi ng bahay ano, kaya no. Dito, parang sa pre. Kung wala kayo makita mo. Saka yung bahay na hindi malaki, sa bahay ko pumunta sa loob. Kanina, nag-aral ko na, nag-aral ko na ako.
Yan na, bahay na yun, oh. Yan na, oh. Wala na. Hindi na mapipigil talaga to. Yan, oh. Ah. Uh. Ah, tambay na to sa ano ni na Chopper. Sa bahay, oh. Yun. Pumasok na. Wow. Ah. Mabuti ka pa, nakapagpa mabuti ka pa, nakapagpagawa na ng swimming pool. <laughs> Ayun. Hinihintay ko na lang madala yung kubo. <laughs> Yan. Wala na, baha na dito. Hmm. Yan, tuloy. Tuloy ang ligaya. Ah, walang yan, oh. Ayan na, oh.
Ang imong
Ito.
Kakalagay ko na.
Ayan, oh. Pasok na sa loob, oh. Yung mataas ba ang floor niyan, pare?
Oh, last last pa.
Hindi pa abot ang loob.
Hindi pa.
Wala, hinihintay ko na lang madala yung ano, bubong ng cottage. Yan, tubig na rin dito sa dinadaanan namin. Okay naman ang bangka dito, safe naman ang bangka, oh. Ano lang naman yan, yung salida ng alon. Oh. Yan. Oh, yun pa yung dagat, oh. Ah, grabe. Hindi ako makapasok sa loob ng bakod ng kubo ko. Sagad na. Sagad na yung tubig. Sagad na yung dagat, oh.
Oh. Yan na yung bakod ng cottage ko. Tapos yan lang yung dagat. Wala na rin ata akong dadaanan kung papasok. Ayun. Wow, ang laki niyan. Oh. Yan na, oh. Ay, ang lakas kasi ng habagat. Lakas pa rin ng hangin. Kaya ganyan ang alon. Oh. Yan na. Nagpupumpyang na ang alon. Wala na, manunood na lang tayo. Wala na magagawang paraan talaga. Dire-diretso ang tubig doon, no? Ay, naka, tigil na naman. Tigil na. Ayun, laki na puno. Woohoo! Grabe na to. Yun, pumasok na sa loob ng, ayan. Oh, lakas. Oh. Yan na, oh. Ah. Dire-diretso na doon sa loob, oh. Oh, laking kayang ano. Ako, tubig na rin ang loob, oh. Tubig na ang loob. Ayan, oh. Pati dito sa sulok ng bakod, lampasan na rin ang tubig, oh. Yan, oh. Yan na yung gilid ng aking kubo. Aking kubo. Ah. Silipin ko lang yung loob. Tara. Tubig na ang loob. Oh. Wala na. Hindi na ako makapasok. Wala nang dadaanan doon, oh. Harang na ng basura at saka ng damo. Ng kuha, ng puno. Ayan, oh. Yun ang kubo. Oh.
Kaya dito na lang ako nag-aabang. Ayan, tubig na rin. Oh, may daga pa doon, oh. Eh, daga, oh, nasa styrofoam, oh, yun, oh. Oh, natrap na rin yung daga doon sa styrofoam, oh. Ay, nako. Pasok na pasok ng tubig. Ayan, oh, tubig na yan, oh. Oh, lakas ng dating ng tubig, ah. Ayan, oh.
Ah.
Dire-diretso sa loob, yun.
Oo, ay, babaw na yan. Babaw na.
Eh, nakabaw na nga, eh, oh.
Hindi, hindi marami.
Hmm. Parang palak palaki pa ng palaki ang tubig, ano?
Oh, marami yan. Ano oras na?
Ha?
Ano oras na?
Oh, lakas, ah. Oh.
Pag na. Oh, lakas oh.
Oh. Iniangat ang ano yung bubong ng kubo, oh.
Ha?
Iniangat ang bubong ng kubo. Wala na, eh, doon na napisa, eh, oh.
Oh, diyan na lang lapit na sa'yo eh.
Oh, hindi mo na naibuhi kahit anong lakas ng alon. Yan na, oh, laki na rin, ah. Oh.
Pasare. Ano ito wasak lalo.
Hindi, mataas yung lugar na yun, eh.
Oo.
Hindi para madala, eh. Mataas yung lugar na yun, eh.
Basta basta rin, basta ito ito wasak to. Eh.
Ang lapit na ng dagat. Mga kosi, andito na ako sa loob ng bakod ng aking kubo. At talagang ano, uh, ginawa ko na ng paraan na makapasok para makita yung ano, yung loob na rin uh, kwarto dahil nandun lahat yung gamit ni Nanay Sara. Mga kausi, good morning uli sa inyong lahat. Ayan, at uh, dito na ulit tayo sa uh, aking kubo. At i-update ko lang ulit kayo kung ano nang nangyari dito sa aking kubo. Ayan, oh. Wala na, kakalahati na yung kubo, yung ano, yung open cottage, yan na yung bubong, oh, kakalahati na. Tapos dito, nawala na rin yung ano, yung nyog. Yan, oh, naanod na. Oh. Ito yung dating flooring ng ano, ng uh, kubo na ito.
Nandito dati yung kubo na yan. Ito yung pinaka-flooring niya, oh. Yan, ginuho na din yan, oh. Naghiwa-hiwalay na yung kanyang flooring. Tapos yan yung bubong, oh. Yan, talagang hindi ko siya inalis diya kasi napakalaking depensa kagabi niya sa alon. Kung wala itong kub-, itong bubong na ito, dire-diretso na yung tubig doon sa loob ng ano, ng kwarto. Ayan, oh. Ganong kalakas ng alon, oh. Talagang hiwa-hiwalay yung flooring. Yan. Ayan yung bubong ng ano. Ayan, tapos ito yung ano. Yan, ang laki ng napatambak na buhangin dito. Yan, oh. Bali ito yung flooring. Yan yung flooring. Kita nyo naman yung mga nakarating dito, yung flooring. Ang taas niyan ay isang hollow block at kalahati. Ayan, oh, inilubog na, natabunan na. So ayan yung tambak ng ano, tambak ng buhangin, oh. Yan, oh, gano'ng kataas yan, oh. Kaya yung ano, yung ibang buhangin ay pumasok na dito sa loob. Yan. Ito, yung mga nakarating na dito, makaka-relate sila kung ano talagang sitwasyon dito, kung ano yung itsura nitong uh, kubo na to, nitong may kwarto na to. Ayan, oh. Kung di ko hinukay yung buhangin, para lang makuha yung mga gamit na sa loob. Kasi lahat ng gamit dito sa loob, talagang ipinahakot ko na, pati itong pressure tank. Ayan, oh, pinaalis ko na rin. Ayun, pinaalis ko na yung linya. Oh, ito yung, uh, ayan, oh. Tingnan niyo yung upuan. Oh. Wala nang kalahating hollow block yung taas. Tapos lahat ng basura, yan, dito tumambak sa gilid. Yan, oh. Yan, dito. Hindi ko na nabidyohan yung paghahakot namin kanina. Dahil talagang uh, madalian yung paghahakot. Oo. Ayan, wala nang gamit dito kasi ito halos itong loop bed na ito. Yan, yung loop bed na yan, halos yan. Puno lahat ng mga uh, gamit ni Nanay Sara kasi yung mga ano niya, yung mga bagahe niya bago siya umuwi, dito lahat pinapatak sa bukana. So dito lahat napapunta, dito lahat inilagay. Ayan, yung dalawang loop bed na yan, puno yan ng gamit lahat ni Nanay Sara. Ngayon, ah, mas malaki pa daw yung tubig mamayang gabi, kaya lahat ipina pull out ko na.
Ipinahakot ko na na ipinahakot lahat. Pati yung mga gamit ko sa pangangawil, wala na rin dito. Yun, mabuti. Yung ibang na andoon sa kubo na yun, nakuha pa ng bayo ko bago gumuho yan. Yeah. Kasi nga, nung unang gabi, nung laki ng ano ng tubig at saka ng alon, wala ako dito sa Bukana at nagtatrabaho uh, ako sa Alfonso. Nagagawa kami ng cottage yun. Yung ganitong cottage din yung ginagawa namin sa Alfonso, kaya uh, saglit lang na nagawa yung pamakuan at yun, pawid na lang yung gagawin namin doon. Hindi kami nakauwi nung hapon dahil sobrang lakas ng ulan at hangin, walang makita sa kalsada. O kaya nung umaga, ito, nadatnan ko na ganito na yung ano. Yung dumating ako dito nung umaga, buo pa yung ano na yan, yung bubong na yan, buo pa yan. So, hindi ko talaga inalis yan kasi nga, para madepensahan yung alon, hindi basta-basta makapasok dito. Kasi nga, puno ng gamit yung loob na yan. So yan, ngayon, wala na. Na-pull out ko na at pati itong, ayan o, pinatanggal ko na rin yung dinamo ng pressure tank. Ayan, wala na yung linya niya. At uh, natanggal na rin. So maya maya, pahakot, pabubuhat ko na lang ito sa anak ko. Ayan o. Ayan na, yung, isipin niyo yung ano, yung jetmatic ko. Ayan o, kung titingnan ninyo, yan. Mataas na yung ano, mataas na yung buhangin kaysa flooring dito sa taas kasi nga kahapon nilagyan ko na ng harang yan para kako depensa sa tubig, hindi agad makapasok dito, at saka yung basura at saka yung buhangin. Kaso mo ngayon, oh, pantay na oh. Yan, ganyan kalaki yung napatambak na buhangin oh. Isipin niyo yan. Natabunan na yung flooring do sa ano, sa pinakakusina. Yan, wala nang ano dito, wala nang gamit. Yan, iniwan ko na lang dito yung mga gamit ko sa pangangawil. Ayan. Yung mga buya, yung uh, sigpaw, ito yung pangsalok ng isda oh. Ah, dito. Hindi naman siguro agad basta-basta matitibag ito ng alon. Yang pader na yan. So, ito yung ano, yung yero oh. Yung iniharang ditong yero, oh. Halos kalahati na rin ang lubog. Tapos yan yung bangka oh. Yan. Kahapon, dyan dumadaan sa gitna yung ano, yung tubig, palabas, papasok doon.
Ayan, bangka ni Dagi, oh, tagilid na. Bali na yung kabilang batangan niyan. Gawa nitong kahoy na malaki na yan. Ayan. Sumalpok yun diyan kagabi. Sobrang lakas nung pasok ng tubig, ng alon. Kaya kagabi, nung kalakasan ng ano, ng pasok ng tubig, minaso ko na yan, oh. Yung ano yan, oh. Para lang may paglabasan ng tubig kasi naiipon yung tubig dito. Yun yung pumapasok doon sa loob. Kaya minaso ko na yan kagabi, yung butas na yan. Isipin nyo yung kahoy na yun. Yung uh, inanod ng baha dito kagabi, oh. Yun yung pinapower so na gano'ng kalaki ng punong yan, oh. Oh. Tapos yung puno na yan, oh. Ayan, oh, hindi matinag-tinag yan, hindi maalis. Pero napakalaking depensa niyan doon sa tapat ng kubo ni Chong Luis. Kaya hindi agad basta makapasok yung alon, nababasag diyan sa puno na yan. Ano? Kaya ano? Iniisip ko kung paano ang gagawin diyan sa ano na yan, sa ano ng wifi na yan. Kung ngayon ay pwedeng ipalipat ng ibang ano, ng ibang bahay. Tapos dito, yan, nakababa na rin yung ano, yung breaker. Nababa na sa loob. Tapos pagka yung kailangan ko ng ilaw, saka ko lang i-on kasi may power pa yan. Yung kuryente. Hindi ko pa pinapuputol kasi baka makakasurvive pa itong kwarto na to. Eh, para hindi na uli bumayad ng ano, ng pagpapakunik. Saka ko na lang ipatatanggal yan pagka talagang hindi na makakasurvive itong yung kwarto na yan. Yan pa rin yung aircon. Yan, yung mga uh, ano, yung mga simpleng ano, iniwan ko na dito. Yan, gaya niyang stand pa na yan. Iniwan ko na muna yan dito. Yan, hindi na maintindihan kung saan ilalagay. Naka, ano na, hurindat na rin ang isip ko. Kaya hindi ko malaman kung paano ang gagawin. <laughs> Ayan. Nandito na yung aking ibang mga gamit sa pangangawil. Oh. Kaya, mabuti na isip ng aking bayaw. Tapos nandito na yung mga ano, yung mga inalis sa kubo. Yan, nandito na lahat. Yan. Gano'ng karami yan yung nandun sa kubo. Oh. Ayan, yung mga kutsyon. Bali, ilang kutsyon yan? Labing dalawang kutsyon. Yan lahat, oh. Yan yung mga bagahe, oh. Gano'ng kalalaki ng mga karton na yan, oh.
Oh, meron pa doon sa loob. Oh, yan yung mga nando sa kubo, yung mga gamit na yan. Meron pa dito sa loob. Mabuti, merong bakanting ano dito, bahay. At mm, ito, bali, aarkilahin na muna ito hanggang hindi na tatapos yung bahay ni Nanay Sara. Ayan, gano'ng karami yan. Kung hindi naalis yan, tapos mawawas out yung kwarto na yun. Napakalaking kwarta. Lahat yan ay galing abroad. Ayan. Alright, mga kakosi. At pauwi muna ako dahil aalamin ko kung luto na yung ulam para makapagkain na na yung mga tumulong ng paghahakot. Alright, mga kakosi.